Sandy, hindi tayo pwedeng matalo. Lahat-lahat ng meron ang mga Guerrero nakataya sa eleksyong ito.
Reaction ni Sandy ang end niyan.
Siyempre, worry, kaba, at panic. To the point na nag-aaway-away na kami. <laughs> Lahat kami, siyempre, kinakabahan.
Hindi ko akalain na magkakaroon ako ng isang pamilyang mabaho, bulok!
Well, unang-una, kahit sino naman sigurong nanay, napaka-importante sa kanya na manalo yung anak niya sa kahit anong contest na pasukan ng anak niya. It will make her proud. Pero more than that kasi, ang motivation also ni Jackie is to stay in the family, to always be in their good graces. Tsaka, lalo na ngayon na medyo nasi-threaten ang positioning ni Miguelito in the family at sa puso ni Gustavo. So, kailangan manalo talaga siya, di ba? Kailangan manalo siya. Hindi pwedeng hindi. Ay, nako, Miguelito. <laughs> Pero, <laughs> abangan nyo na lang kung sino mananalo kasi ako rin hindi ko alam. Excited din akong malaman. Actually, hindi ako excited. Scared pala ako. Kinakabahan ako. Yun.
Hinayaan mo akong lumaki sa isang kasinungalingan, ma!
Kasinungalingan? Kasinungalingan? Nakikita mo ba itong buhay mo? Nagpapakasasa ka sa buhay na to na dala ng kasinungalingan na yan. Kaya huwag mong sabihin na pinagkaitan kita. Pareho lang tayo!